Hello, good morning, good afternoon sa ating lahat mga people. Magandang buhay, magandang araw. So, ito po yung aking bagong obra maestra sa ngayong taon na ito. No? Uh, yan, nag-video-video muna tayo. Bago ang lahat, magandang oras, magandang buhay, no? Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa mga gamit natin na mga itiman, no? Itiman na gamit. So mga people, pa-subscribe sa aking video, uh, pa-subscribe sa aking channel at pa-click sa bell para updated po kayo lagi. Continue lang sa panunood people. Sa mga baguhan dyan, shoutout sa lahat ng mga nanonood. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa mga gamit nating kaliwa. Uh, like, uh, kung ikaw ay gumagamit ng tuway-tuway. Kung ikaw ay gumagamit ng tuway-tuway or gumagamit ka ng mga medalyon or gumagamit ka ng mga ganito or gumagamit ka ng itiman, yan po ang dapat nating paalamin. So kung mayroon kang kalikasan ito, kalikasan ito. Ang laman nito puro kalikasan, wala po itong orasyon. Ito ay Radya Kayong Dilawan na tagusan na nilagyan natin ng matang pusa. At yan mga people. So, yan, napakaganda niya tingnan, di ba? So mga people, uh, ang mga ganito, wala nang dasal. Pero kung gusto mong dasalan, Our Father lang at Hail Mary, sapat na yung pagpakain mo dito sa iyong uh, mga kalikasan. Ngayon, sa pinag-usapan natin ay tungkol sa tuway-tuway. May rami din sa akin nag, nagsasabi tungkol sa mga tuway-tuway na yan. Tuway ng tao, no? So mga people, pagka kayo mayroong tangan ng ganyan, itiman yan eh. Ako people, gumagawa man ako ng itiman pero hindi ako nag-aalaga ng tuway-tuway. At lalong-lalo na bungo ng tao, hindi ako nag-aalaga niyan. Bakit? Kasi sobrang masama na yun na patay na yung tao, ginagambala nyo pa. No? Pero sa inyo na yan, kayo na nakakaalam niyan. Ang tuway-tuway people ay marami nagtatanong sa akin tungkol sa tuway-tuway kung paanong dasal. Hindi ko po masasabi yan sa inyo. Gawa ng hindi po ako nagtangan ng tuway-tuway. Kasi pagka hindi mo kasi yan napakain ng dasal, o hindi mo yan nadasalan, yung tuway-tuway na yan, o bungo ng tao, hindi mo sila napakain, ikaw po ang gagambalain at ikaw po ay hindi makatulog. Kaya mas mainam po sa atin, yung mga kung may tuway-tuway ka at hindi mo alam ang dasal, ipamigay mo na lang po sa iba. Sa akin, maraming gusto magbigay ng tuway-tuway pero hindi ko po uh, tinanggap at ayaw ko po ng ganun, no? Kasi dito lang tayo sa kabutihan. Uh, bihira, gumagawa tayo ng kasamaan, natural lang yan kasi tao lang tayo nagkakamali, di ba? Natural lang yan sa tao, people. Mayroon tayong dapat na alamin sa ating pagkatao na tayo tao, tapos magtangan ka ng parte ng katawan mo rin. Bungo ng tao, may bungo ka rin. Tuway-tuway ng tao, may tuway-tuway ka rin. Buhay ka pa.
Huwag mong abusuhin yung patay. Maawa tayo doon, okay? So yan lang ma-advise ko sa mga taong may tangan ng tuway-tuway. Nasa inyo lang din po yan kung kayo ay interesado sa bagay na yan. No? Yun lang nasa isipan ko, people. Kasi never ako cross my heart pa, people. Hindi ako nagtangan yan. Kahit sa mga ritual ko na itiman, hindi ako nagri-ritual. Hindi ko gumagamit ng bungo ng tao. Ayaw ko rin po noon. Kasi busy akong tao, marami akong misyon sa buhay. At baka makaligtaan ko silang dasalan at ako ang gambalain. Masama po magtangan ng ganun, people, no? Sa kaliwa, ginagamit yan. Nauutusan ninyo yan. Kung anong gusto ninyo. Yun nga lang, pakainin mo ng pakainin ng dasal at alayan mo ng alayan. At wala na akong alam dyan. Kahit magtanong kayo ng magtanong sa akin, wala akong mait, wala akong maitutulong kasi hindi ko po alam yan. Okay, people, maraming salamat. Naway nakakabigay ng aral sa atin, ha. Maraming salamat. God bless po.